Ang bawat pahina ng mga libro ay isang paglalakbay sa kasaysayan, sa kaalaman, at sa iba't ibang karanasan. Pero paano ka makapaglalakbay kung ang mga letra at nilalaman nito hindi mo makita? Sa ng ito sa Cubao, Quezon City, nakilala ko si Julius at J. Rick. Kapwa may kapansanan sa paningin o visual impairment. Ayon sa Vision Atlas, dito sa Pilipinas, tinatayang aabot sa labing dalawang milyong Pilipino ang nakakaranas ng problema sa paningin. At humigit kumulang limang daang libo rito ang nakaranas ng blindness o pagkabulag. Hindi lang problema sa paningin ang kinakaharap ng mga tulad ni Julius at Jeric. Problema rin kasi nila kung paano magkakaroon ng akses sa ilang serbisyo na kailangan nila. Gaya na lang sa usapin ng edukasyon. Marami po kaming struggle po sa pag-aaral. Uh, Lalong-lalo na po sa mga resources po. Dahil As visually impaired, uh, hindi po lahat ng libro na, na nandun sa school ay naipoprovide po. At hindi po lahat ng subject ay meron po silang uh, accessible materials po para magamit po namin during that time po. And when it comes naman po sa mga instructors or professors po, no? may mga ilang uh, instructors or professors kasi na wala pa rin, first time nila na mag-handle ng mga uh, visually impaired. So medyo hirap din sila na turuan sa so, paano ba dapat turuan ng may isang kapansanan sa paningin, especially sa mga subjects na uh, kinakailangan ng, ng ano, visual. So yung mga graphics, so yun yung isa sa mga struggles ko no? yung mga panahon din po na yan. Ang mga problemang ito ang isa sa mga dahilan bakit marami sa kanila ang napipilitang tumigil sa pag-aaral. Hindi tulad ng paraan ng pagbasa at pagsulat ng marami sa atin, may sariling paraan ng pagsulat at pagbasa rin sina Julius at Jeric. Ang tawag dito, Braille. Braille is a system of writing, reading and uh, reading and writing na ginagamit ng ating mga visually impaired. So, ito yung paraan nila. Kung baga sa atin, ito ang kanilang paper and pen. Kasi sa atin, visual, uh, visual talaga nakikita natin. Sa kanila naman, more on naka-emboss, nakaangat. So, ito ay system or anim na dots na uh, ginagamit nila. Combination of six dots, we can form 64 possible characters. Kasama dito ang alphabet punctuation marks, kasama rin yung mga uh, composition sign, at lahat ng nasa print, meron siyang Braille equivalent. Sa madaling sabi, ang Braille ay isang sistema ng pagsulat at pagbasa na ginagamitan ng sense of touch. Binubuo ito ng anim na tuldok at bawat kombinasyon o pattern ng mga tuldok na ito ay may corresponding letters o numbers. Kalimitan itong ginagamitan ng slate at braille paper na siyang nagsisilbing papel at stylus na magsisilbing panulat. Ang slate po ay mayroon po siyang uh, mga cells. Uh, kapag binuksan po siya ay mayroon po siyang mga cells and sa cells po na ito ay mayroon pong mga dots no? And uh, mayroon pong anim na dots. So, yung anim po na dots na yan, uh, mayroon po tayong tinatawag na upper dots, uh, middle dots, and yung lower dots. So, yung upper dots, uh, ang mga dot po nandoon ay yung dot 1 and dot um, 4. yung middle dots, naman po natin is yung dot 2 and dot 5. And yung lower dots ay yung dot 3 and dot 6. Sa paggamit ng Braille, kailangan maintindihan ang pattern ng letter A to J dahil ito ang magsisilbing base character. Like for example, no, yung letter A, uh, yan po ay dot 1. So, letter B, dot 1 and dot 2. Kung mapapansin ang mga letrang A to J na isinusulat sa paraan ng Braille ay gumagamit ng iba't ibang kombinasyon ng dot 1, 2, 4 at 5 na kapwa, top at middle cells. K, dot 1, dot 3, L, dot 1, dot 2, and dot 3. Pagdating sa letter K to letter T, mapapansin halos magkapareha ang pattern nito sa letter A to J, liba na lang sa nadagdag na dot 3. Letter U, dot 1, dot 3, dot uh, 6. Letter V, dot 1, dot 2, dot 3, dot 6. Sa pagsulat naman ng letter U to J, mapapansin present pa rin ang dots na makikita sa letter A to J, liba na lang sa nadagdag na dot 3 at dot 6. Pero may namumukod-tanging letter sa hani ng letter U to Z na naiiba ang pattern. Dot 2, dot 4, dot 5, at dot 6 ang bumubuo sa letter W. So, yun po yung uh, alphabet letters po natin na kung saan ginamitang uh, ginamitan po natin siya ng braille dots. So, iba't ibang combinations po ng dots at uh, sa mga combinations po na yun, nakabuo po tayo ng mga letters po natin. Mas makakapag-travel ang ating mga visually impaired alone no kapag may mga braille signages. Pero sana, mas maging accessible pa lahat. Hindi lang yung daan hindi lang yung para sa mga sa mga wheelchair no kundi para sa mga visually impaired kasi hindi naman lahat ng visually impaired ay naka wheelchair <laughs> sila po ay kayang-kayang maglakad ang kailangan lang po nila ay braille sa ating pagbabalik isang inobasyong gawa ng mga kabataan ang ating pag-uusapan yung naging inspiration po naman is yung ka-schoolmate po namin na ay kabatch po namin sa school na isang visually impaired po. Total blindness ang kaso ni Julius. Habang si Jeric naman nabulag dahil sa si isang aksidente noong kabataan niya. Sa kabila ng mga challenges sa usapin ng edukasyon, si na Jeric at Julius pinatunayang hindi hadlang ang kanilang kapansanan upang maabot ang kanilang mga pangarap. Sa ngayon po ma'am, ongoing po ang aking pong work dito sa RBI as uh, media, digital, digital Accessible Media Production Staff po. Ako po yung isa sa nagkocontact ng mga blind at nagbibigay ng yung mga uh, sabi library po doon sa Siluam Library at ganyan din po sa mga online uh, library natin yung bookshare po at kasalukuyan din po ako ngayon nag, ano, na, uh, sa church po namin Nakapagtapos ng kolehiyo may trabaho at let board passer si Julius habang si Jeric naman kasulukuyang kumukuha ng masteral degree pastor at radio anchor din sa isang radio station. Ang tagumpay nilang ito, nakamit nila sa tulong ng mga tao at organisasyon na naging kasama nila sa kanilang paglalakbay. Kabilang na ang Resources for the Blind, isang non-government organization na tumutulong sa mga visually impaired individual upang makapamuhay ng normal at independent. Nagsimula siya uh, ang nagsimula kasi yung founder namin is also blind. Inapproach siya ng uh, tatlong pastors, blind pastors na nagtatanong pa paano ro ba nila ma-access yung Bible para makapagturo sila bilang pastor, di ba? So dun yun ang very first project ng Resources for the Blind, yung Filipino Braille Bible. Mula sa paggawa ng kauna-unahang Filipino Braille Bible sa bansa, nagkaroon na sila ng education program na magtuturo sa paggamit ng braille at iba pang technology na maaaring magamit ng visually impaired, social adjustment services, eye services, at iba pang programa na makakatulong upang ma-empower ang mga tulad ni Julius at J.Rick we used to have a preschool. May mga nagsimula, 3 years old, 4 years old, sa, free, sa preschool to prepare them for regular schooling sa mga mainstream classes. Marami sa kanila ngayon mga working na rin, teachers na rin themselves. And they graduated with um, honors, mga cum laude, and dami ng ganyan. And they are holding mga ano na, high positions na in their respective companies tulad ng advokasya ng Resources for the Blind na matulungan na ma-empower ang mga tulad ni Julius at J. lalo't higit sa usapin ng edukasyon, isang inobasyon ang binuo ng isang grupo ng kabataan sa probinsya ng Bataan. Tawag dito, Easy Read. Mga kadiyos, si Vergada, makakasama natin ngayon na ang dalawa sa mga gumawa ng Easy Read. Ito ay isang device na nakakatulong para sa mga visually impaired. Makakasama natin ngayon si Shamel at si Marcus. Shemel, Marcus, uh, ano ba ito nga uh, Easy Read? Bale, ang Easy Read po is an auditory device. Um, from the name itself, Easy Read, ang meaning niya po is Efficient Code Recognition and Enhanced Auditory Device. Bali, ginagamit po siya ng visually impaired sa pagbabasa ng libro. Pero bago pa natin pag-usapan yung device na yan, ay kwento nyo na muna ako kung paano ba nagsimula itong Easy Read na to. Sige, ano yung naging inspirasyon nyo sa pagbuo dito? Um, yung naging inspirasyon po namin is yung ka-schoolmate po namin na ay kabatch po namin sa school na isang visually impaired po. And sinabi din po siya sa amin ng um, coach po namin that time na what if mag-focus na lang tayo sa mga visually impaired and tulungan natin silang makapag-aral uh, ng maayos. Ginawa po namin that time is, before po namin naisip yung mismong Easy Read, pumunta po kami sa kanya, in-interview po talaga namin siya if um, anong pwedeng gawin namin or ano yung device or anything na makakatulong po sa kanya sa school. And specifically po, ang sabi niya po talaga sa amin is, Um, when it comes sa pagbabasa nga po kasi medyo mahirap daw po ang braille and medyo mahirap din po ituro sa kanya kasi ang mga learning materials po namin is mga libro and hindi naman po siya naka braille so parang ang nangyayari kasi ang problema niya that time is hindi niya po maintindihan yung tinuturo ng teacher kasi kapag may pinapabasa sa kanila or merong parang tinuturo sa kanila sa harap is naririnig niya lang po hindi niya nakikita and minsan hindi pa po siya nakakasunod. Paano nga ba gumagana ang Easy Read? Alamin natin sa aming pagbabalik. Sa first phase, tinuruan po nila kami paano gumamit ng um, technology such as Arduino. Ang kagustuhang matulungan ang kanilang kamag-aral ang nagtulak sa grupo na gumawa ng isang assistive reading device na kayang mag ng text into audio. Nang sa gayon, mapabilis ang pagbasa at maging accessible sa kanilang kamag-aral ang mga lessons at learning materials na kanilang inaaral. Mga kadyo si Mercada, kasama natin ngayon na si Red at si Mark. Isa rin sila sa mga gumawa ng Easy Read at ipapakita nila sa atin ngayon kung paano ba ito gumagana. So, Mark at Red, paano ba gumagana ang Easy Read? Um, gumagana yung Easy the product itself in ano, two ways to. So, una, kailangan, this is the tower, we call this the tower, and then this one, we call this the cube. So, ito yung pinaka-utak ng buong process or buong product, the cube. And this one, this is just, ano, awareness reader for the QR code itself. So, ang una mangyayari is, yung book, no, um, gagawin natin siyang audiobook. Then, per page, gagawa tayo ng ang um, dedicated niya na audio tapos gagawa natin siya ng QR code. Ang bawat pahina ng libro na naka-text format ay may dedicated QR code. Oras na ma-detect ng tower ang QR code, automatic na idadirect ang user sa audio version ng text. At sa loob ng dalawang segundo, maririnig na ng user ang content na iniskana na libro. Then kapag ina natin dito, ganyan 'yan if na scan niya um, more or less 1 to 2 seconds lang ang pagtransfer ng data from here to here and we have this EUX 3.5mm para mas compatible siya sa um, audio uh, outputs natin or inputs natin para pwede siya sa headphones pwede siya sa speaker sa kabilang dulo ng orientation arrow sa kaliwa nakasulat ang pamagat ng larawan para masiguro na user-friendly ito at magagamit ng mga visually impaired ang QR code na gagamitan at ididikit sa bawat pahina ng libro ay naka-emboss na parang Braille alphabet. Pero ito ba ngayon Mark at ano naman ba ang uh, parang future or uh, plano niyo para sa device na 'to? Um, future plans po namin is um gagawa po kami ng centralized uh, website or system where um Lecturers, pwede po silang mag-share ng audio and sarili po nilang QR code. like Pwede po silang mag-record -mag po ng sarili nilang voice para po sa kanilang mga students. And pwede po ma download yun ng iba para po magamit rin po nila. Kasi the project itself, the essence of the project itself is built for the people, built by the people, and will be fortified by the people itself. Paano nyo naman sinusukat yung effectiveness na itong device na to para sa mga visually impaired? Um, ayun po, yung effectiveness po kasi when it comes doon sa pag-testing namin ng product that time, ang nangyari is pinatry po talaga namin siya muna sa mga IT teachers, sa mga ICT teachers po namin para malaman namin if um, gumagana ba talaga yung product bago namin siya ipatry doon sa mga visually impaired. Pero ay nga po, hindi po nagtapos doon sa ICT teachers. Pinacheck check pa po namin, pina po namin sa mga visually impaired individuals, students, kung gumagana yung product and ano yung, ano, um, gano'n sila kasatisfied doon sa product and kung ano pa yung pwede namin i-improve pagdating doon. Kasi, um, alam naman po namin na hindi po perfect pa yung product and napakarami niya pa pong pwedeng ayusin. Kaya hiningi po namin yung mga suggestions po nila And hindi po namin ina-expect na yung ganong motivation na para lang makatulong is yun pa yung magdadala sa amin para maipanalo namin yung competition. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ang inobasyong alay para sa kanilang kamag-aral nagwagi sa ginanap na I Make We Make, isang kompetisyong inorganisa ng Department of Science and Technology, partikular na ng Science Education Institute para sa mga Filipino senior high school students na may angking galing at interes sa pag-invent at pag-innovate. Ang iMake We Make ay isang innovation competition na inorganisa ng DUST SEI. Uh, katulong natin dito ang ating mga private partners para humikayat ng mga kabataan na mag-isip at mag ng solusyon sa problema na sa kanilang komunidad sa larangan ng agrikultura, edukasyon, Uh, health at siguridad sa pamamagitan ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Bahagi ng kompetisyon ang pagkakaroon ng bootcamp at project mentoring. Dito tinuturuan ang mga participants kung paano mag-program at bumuo ng iba't ibang products gamit ang mga technologies tulad ng Arduino. Ang I make, we make, I make, stages, una dito yung call for proposal kung saan tayo tumatanggap ng mga project proposal from senior high school student na kung saan matututunan nila yung mga mahalagang skills para mabuo nila yung kanilang mga proyekto or mga project proposal. Ilan sa mga topics na ito ay yung basic electronics, programming, Arduino, uh, intellectual property, at internet of things. Uh, after that, binigyan pa po nila kami ng kit na parang isang box siya, marami po siyang laman na modules, marami po siyang laman na para talaga makatulong sa pagbuo ng product. And binigay po yun para ayun na lang rin po yung gamitin namin if ever na wala po kaming gagamitin. So, ang pinaka po talaga ng iMake sa amin is yung knowledge na binigay nila sa amin sa pagtuturo sa amin kung paano mag-program and gumawa. Plus, yung materials na hindi na po namin kailangan gumastos pa ng mas malaki kasi yung iba pong kailangan namin is nanggaling na po sa kanila. Kaya naman laking tuwa ng grupo na parangalan sila sa kompetisyon. That time nung umakit pa lang po ko sa stage, naiiyak na po ko kasi ano siya, parang pangarap lang po siya sa amin that time eh, di pa, ni, di pa naman po namin in-expect na mananalo kami. Yung feeling ko po nung nanalo kami is very satisfied po kasi po, all of the hard work po nag paid off po talaga siya like yung mga sacrifices po namin yung time yung efforts po namin Naniniwala ako na kailangan maging involved yung kabataan sa mga gitong klasing mga uh, movements kasi if alam nating may mali why don't we act bukod sa suporta ng mga taong nasa kanilang paligid, ang mga teknolohiyang tulad ng Easy Read ang ilan sa dahilan bakit naging posible ang paggamit nila Julius at Jeric sa kanilang mga pangarap. Malaking bagay po yung mm. naidudulot po ng technology sa amin. Dahil kahit uh, limited po yung resources namin, nakaka-access po kami through online at nahanap po namin yung mga related relatable materials and books na kailangan po namin sa pag-aaral. So isa po yun sa naging daan kung bakit uh, ang isang visually impaired no ay sabi nga dati po ay siya, siya ay nasa madilim na bahagi ng kanyang mundo. Ngayon, siya ay natututong lumabas at lumaya at nalalaman yung mga kanyang kanyang kayang gawin sa buhay at ma maipakilala, may introduce sa kanyang sarili sa sa mga tao at sa mundo naniniwala ako na kailangan maging involved yung kabataan sa mga gitong klaseng mga uh, movements. Kasi, if alam natin may mali, why don't we act para itama to? If alam mo nang nahihirapan ka at walang gumagawa ng solusyon para doon, ba't hindi ikaw yung magsimula? So, iyon yun. I don't want a world that excludes someone. And this is why we built this Tulad ni Julius at Jeric, bawat isa sa atin may limitasyon at kakulangan. Hindi man sa aspeto ng paningin, ngunit sa iba at maraming bagay. Ang tagumpay nila Julius at Jeric sa napili nilang larangan ay isang patunay na sa kabila ng mga limitasyong ito, posible ang maraming bagay kung mabibigyan lang ng tamang oportunidad at suporta. Kaya naman nasamahan niyo akong muli sa susunod na linggo na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako po si AJ Castro at ito ang eksperto.